Fresh na tamban ng ating gustong lutuin sa araw na ito. Sa ating pagluto, gusto rin nating ibahagi sa inyo ang ating recipe. So ayan, nalinisan na natin yan maigi at nalagyan lang ng asin. Asin lang ang ating ginawa dyan or nilagay dyan para sa pampalasa natin. So check out kung anong luto ang ating kayang magagawa dito sa ating fat and oh, mataba nga siya. Mataba at priskang tamban. Oh, so yan ang ating ginawa para sa ating isdang tamban na ito. Inihaw, sinugba, ano ba ang tawag dyan? So, mayroon pang natira dito. Sarap ang aming ulam na. Alam niyo ba ang tamban ay mayroon siyang sariling oil? Sa oil na nagda-drop ay doon natin maamoy ang sarap. Lalo pat mataba ang ating tamban. Wow! Perfect. Wow. Sausawan na lang ang kulang. Huwag ko na kayong isabay sa whole process ng ating pag-iihaw dito. Ganyan lang naman hanggang sa maluto natin. So, ang ating next na gagawin ay sausawan and ready to eat na tayo. So, ayan, nakagawa tayo ng sausawan para sa ating inihaw na isda. Simple lang ito, kalamansi at tuyo. Mm-hmm. Ito na nga guys, natapos na nating naihaw or nasugba ang ating isdang ito. Ready to eat na tayo dito sa ating masarap na ulam for today. So dalawang klase pala ang isda na ating kakainin. Meron tayong isda na tamban, na sinugba with sausawan, and in the same time, meron tayong paksiw na galunggong at haluin mo nga yan, be. At mayroon din tayong, wow! Ito ay kaldereta. Thank you for joining us sa ating recipe na ibinahagi na naman sa inyo. Keep us all safe. God bless and happy eating. Bye-bye!